Malipay. Agtutungtong gamay, baka nga
So ngayon guys, dito ako sa
Hindi lang kasi yung sa nagtitest sa
bahay ng pinsan namin. And katabi ko yung mga pogi, mga tropa. So ngayon, Mother's Day, tatanungin natin sila kung bakit mahal nila yung mga nanay nila.
Alam mo yung pansi Sir Brian, di ba? Alam mo, kilala mo naman siya.
Ronjay, may tanong ako sa'yo.
Nag-ferment kami ng pan, gumawa kami ng wine.
Bakit mo mahal yung mama mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Tawag doon?
Tinitignan mo yun?
<laughs>
Hindi ako tumingin doon.
Hindi. Ginagawa niya kasi lahat para
Mga kaklase ko nga, nalasing na.
Oo.
maibigay sa amin yung mga kailangan namin.
Yun nga yung pan ko eh. Like, totoo ba talaga na makakalasing yan?
Eh, nice one. So, ayun.
Kasi baka
<clears throat> Sunod naman yung matangkad na katabi ko.
Eme-eme lang nila. Pero hindi kasi talaga yun yung banda ng eme-eme lang.
Pero,
Pero amoy pan talaga.
ibang tanong.
Amoy
Ikaw, Justin, bakit mo mahal yung papa mo?
yung parang extract ng juice dun sa
Kinanbi.
Bakit mahal mo yung papa mo?
orange juice, gano'n. Tapos lalagyan lang nila ng ang tawag doon. Parang nilalagay yeast.
Siyempre siya yung papa namin.
Yeast ba yun?
Yan.
Anong nilagay nila doon?
Yung orange juice, lalagyan nila ba ng yeast?
Ano pa? Eh, si Jezreel.
Ang alam ko lang,
Mahal mo ba si Jezreel?
hindi ko lang pwede ilagay doon.
Oo ah.
Bakit?
Ah, sa SS pala yun? Ay, STEM pala yun. STEM ka din, kaklase niya rin si
Siyempre, kapatid ko siya.
Eh...
Cyrus.
<laughs> So, ayun nga guys.
Rugyan tayo.
Ngayon, tatanungin ka naman to. Rafael, bakit mamahal yung mama mo?
Then, eh,
Bakit mamahal yung mama mo?
kasi mama ko siya.
Maliban doon, maliban mama mo.
So, hindi mo siya mama mo.
Ha?
Maliban sa mama mo. Bakit mamahal yung mama mo?
Kasi mama ko siya.
Ulit, try again.
Ha? Kasi mama ko siya. <laughs> She has given me life. Ah.
Okay.
Hoy, mangrugitay ka na, oh.
Ay, sige. Mangragi tayo.
So, next interview. Jamela, bakit mahal mo yung mama mo?
Ipopost mo ba yan? Wait lang, dapat maganda ako. Ala ba? Bakit? Bas parang pumangit dun. Ulit. Ganyan. Hi! Hello po. Ala, Inang. Nakita yung garments mo, Inang. Mahal ko yung mama ko.
Ayun,
Kasi mahal ko siya. Walang rason, guys. It's in my nature to love everyone. Kahit hindi ko siya mama, mamahalin ko siya.
Eh,
Eh. <laughs> Di totoo yan. Hindi ako namamlastik.
okay.
ano yung sagot na dyan?
Yun daw, dahil
Mahal ko siya kasi mahal ko siya.
mahal niya daw siya. Ngayon, Mamang, bakit mamahal si mama mo?
Hindi ko, ang dami mong sinagot kanina.
Ano ata?
Bakit mamahal si mama mo?
Submit ata.
Kaya nga, bakit mamahal yung mama mo?
Yung parang kanto kasi na, whether good or bad
Siyempre mahal ko siya.
Bakit?
kahit ano man yun.
Basta mahal ko siya. Dahil siyang ina ko.
<laughs>
So yan guys. Ako naman yung last resort. Hindi ko sila mahal. Yan lang. Bye. Pinapalo nila kami ng bata kami.